Ang pangalang puti para sa mga manok panabong ay nagmula sa kanilang kulay. Sa Tagalog, ang puti ay nangangahulugang white. Isa, paglalarawan ng mga manok na ito ay may puting balahibo, kaya madaling nakilala at tinawag na puti. Dalawa, kahalagahan sa sabong. Ang mga puting manok ay naging sikat sa mga sabungan sa Pilipinas dahil sa kanilang performance at katangian sa laban. Tatlo, cultural significance sa mga lokal na komunidad, ang kulay puti ay kadalasang itinuturing na simbolo ng kalinisan at katapatan, kaya nagiging popular ang mga puting manok sa mga sabungan. Heto pa ang ilang impormasyon tungkol sa mga puting manok panabong. Isa, mga linyada. Ang mga puting manok panabong ay kadalasang nagmula sa mga kilalang linyada tulad ng White Kelso at White Hatch. Ang mga linyadang ito ay may magandang reputasyon sa sabong. Dalawa, breeding practices. Ang mga breeders ay madalas na pumipili ng mga puting manok dahil sa kanilang genetic traits na nagdadala ng magandang performance sa laban. Tatlo, pagsasanay. Ang mga puting manok ay nangangailangan ng tamang pagsasanay at nutrisyon upang ma-maximize ang kanilang potensyal sa laban. 4. Popularity sa Pilipinas, ang mga puting manok panabong ay isa sa mga pinakapaborito ng mga sabongero, kaya madalas silang makikita sa mga sabungan. 5. Kahalagahan sa kultura. Ang mga puting manok ay hindi lamang sikat sa sabong, kundi pati na rin sa mga lokal na tradisyon at pagdiriwang.